Buti humihinto na yung ulan. Kaso yung bahay hindi pa din.
<coughs> Kaya makakauwi na ako, minti na ulan. Yan, so
Kaso baka pasok bukas, tapos ganun ulit. Di pa, wala palang tao sa ano, Karikada, no? Di pala pumasok sila Ma'am Joanne sa sila Sir.
lahat sila.
Oo. Si Ma'am Len din yun.
Magpapakawala pa ata ng
Yan, so ito yung latest update natin dito sa Dagupan Extension. Yan, sobrang haba ng baha. <laughs> Pati ata, abot na ata ng ano, ng Recto Avenue, hindi kaya?
Bawa ko.
Yan, ito yung first time kong yung nakaraang taon, hindi bumaha eh. Hindi binaha yung Dagupan. Dagupan Extension.
<laughs>
Wala, patay tayo dyan. Tabi-tabi tayo, tatalsikan tayo na ito. May wave yan, may wave.
Bigat niyan.
Kaya nga.
<laughs> Di pa rin na ano yung ano.
So ito yung sitwasyon ngayon dito sa Dagupan Extension.
Ilaw ka dyan, gastos yan. Tapos may kuryente, no? Patay ka na dyan.
Patay tayo dyan, wag naman.
<laughs>
<laughs> Wag naman kumalas. Yari tayo lahat. <laughs> Yan, mataas pala yung tubig dito. Yan, alay lakad muna kami. Ay, may dumikit. May sumabit.
Uy, nabot na sir.
Sumabit po, may sumabit. Parang lalong tumataas yung tubig ah.
Kaya nga eh.
Dapat sa gilid pala tayo.
Maabot na sa
Grabe, lakas ng hangin. Ganito pala kalakas ang hangin sa Maynila. <laughs> Oh, kumukuhit oh. Grabe, kumukuhit. Yun yung mga wire gumagalaw.
Sana makakasakyan eh, no?
Yari tayo dito, live wire yan.
Yan, so nandito tayo sa area ng Recto Avenue papuntang Divisoria. Ito na yung Divisoria.
Dito tayo. Uy, baha.
Anong area to?
Ano? Padiretso niyan, pasimbahan ng Tondo.
Ah, Simbahan ng Tondo.
Pag diniretso mo.
So ito ba din? Diba? So yan, bumabara. Nililinis. Ito yung sanhi ng ano, baha. Makita. Makita.